Idol, ano masasabi mo sa chismis? Ang hirap sa chismis. Minsan totoo, minsan hindi, minsan half-truth. Kung totoo, at least na-warningan tayo. Kung di siya totoo, kawawa naman yung tao. Tapos karamihan ng chismis, ginagamit na paulit-ulit kahit di totoo para pang-asar lang sa tao or manghila pababa. Tapos may mga tao na, "Idol, enhanced ka ba? Hindi ka naman natural. Natural ka ba? Nagsusupplement ka?" Ano ba? I mean, sobrang thank you, sobrang compliment kung sasabihin nyo enhanced ako or naka-steroids ako. Pero matagal na to at achievable tong katawan ko. Mas maganda pa katawan nyo kasi matanda na ako. Tsaka marami ako pagkakamali sa workout. Dami kong injuries. Tsaka mahilig ako mag-overtrain, mag-basketball, mag-marathon. Kung ano-ano ginagawa ko, sobra sa fasting. Tapos biglang babawi ng matinding lamon. So at least learn from my mistakes. Gusto ko lang makatulong sa inyo. Hindi ko sinasabing tularan nyo ako or dapat idol nyo ako. Basta do what works for you. Tama kayo, mali ako. Iwas sa chismis, iwas sa crab mentality. Hilahin natin pataas ang kapwa natin para umasenso. Huwag pababa, huwag crab mentality.